Of 136%, far above the recommended 80 to 85%, our government hospitals are naturally overcrowded, understaffed, and under-resourced. The consequences are clear. Longer waiting times, delayed treatments, and limited emergency response capacity. As apex referral hospitals under the Universal Healthcare Act, these facilities are central to our healthcare provider networks. Yet, regulatory requirements, especially the need for legislation to increase capacity, delay critical expansions, sometimes for 21 months or even up to 3 years, leaving hospitals unable to meet the rising demand of our kababayan. Sa simpleng salita, ang kasalukuyang proseso ay mabagal at nakakasagabal sa pangangailangan ng ating mga ospital. Ang sakit, trauma, at emergency ay hindi naghihintay. Hindi pwede na ang batas ay laging nahuhuli sa pangangailangan para sa hospitalisasyon, para sa buhay at kalusugan. With the passage of this bill, we can fast-track modernization, align resources with actual demand, and strengthen compliance with universal health care. The PHFDP becomes a living guide, ensuring hospitals can respond efficiently to both everyday healthcare needs and emergencies. Mr. President, dear colleagues, this is not just about beds or equipment. It is about every Filipino, regardless of income, receiving timely, quality hospital care when it matters most. It is about a government that responds, adapts, and invests strategically in the health of its people. I appeal to my colleagues to support this measure, not just as a legislative priority, but as a moral imperative. Para sa mas maayos, mas mabilis, at mas accessible na hospital care at serbisyo sa bawat Pilipino. Marami pong salamat, Mr. President.
Thank you, Senator Hontiveros. Majority Leader.
May we recognize Senator Erwin Tulfo and after which Senator Robinhood Padilla.
Senator Erwin Tulfo is recognized.
Thank you, Mr. President. Mr. President, my dear colleagues, I would like to manifest my support for Senate Bill number 1508. First of all, I would like to thank Senator Risa Hontiveros for sponsoring this important measure.
Yehey, palakpakan po tayo nung inanunsyo po ng Pangulo. Zero billing nung pong last SONA. Napakaganda pong pakinggan, wala kang babayaran. Provided yan ay DOH hospital. Ibig pong sabihin, wala kang babayaran pag yung hospital na yan ay sa gobyerno, pinapatakbo ng Department of Health. Pero may problema po, Ginoong Pangulo. Kulang na kulang po ang mga kama sa mga DOH hospital. Pag may pasyente, isang mahirap po na pasyente magtutungo sa ospital, ang sasabihin, wait. Mag-aantay po. Anong sakit? Tatanungin muna. I'll give you an example. A niece of a friend of mine went to check in at the National Children's Hospital last week. Positive po sa dengue. Tinignan ho, hindi pa masyado malala, balik na lang ho kayo. May dengue. Bakit po? Puno po kami. That was the reason. Mr. President, I think it's high time that we really look into this problem. Yung sinasabi pong zero billing po sa government hospitals ay nagiging wala pong saysay because of the fact na lahat po, kahit ngayon pong oras na ito, magtungo ka sa isang government hospital, wala pong kama. Parang ika nga may kasabihang paasa. So pagpunta mo, napipilitan po yung mga mahirap nating kababayan sasabihin walang kama. Eh nagmamadali po. This is the reason why, Mr. President, na karamihan sa mga kababayan natin na cannot afford ay pupunta po sa mga private hospitals tulad ng St. Luke's, Capitol Medical Center, Cardinal Santos at iba pa. And they just worry about the payment after. Andiyan pong pipila. Magtsatsaga pong pipila sa Department of Health para makakuha ng MAIP. Pipila pong maghapon magdamag sa DSWD para makakuha ng AICS. Pipila po sa opisina dyan sa labas po ng Senado para makakuha po ng guarantee letter sa ating mga mambabatas o sa Kongreso. Wala pong pambayad. Ang ibig ko po sabihin, Mr. President, kulang na kulang po ang ating mga kama sa lahat po ng government hospitals. Therefore, Mr. President, it is high time that we grant the Department of Health the authority to adjust and approve the authorized bed capacities of our hospitals. The growing demand for health services calls for a more responsive and flexible system that can promptly address the needs of our Filipino people. Ito po ang panukalang batas na ito para po sa kalusugan ng bawat Pilipino.
Wala pong maiiwan, walang mapapabayaan. At the proper time, Mr. President, I will also be asking questions during the plenary deliberations or plenary deliberations, not to delay, but to seek clarifications. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Magandang hapon po sa lahat.
Maraming salamat, Senator Erwin Tulfo. Senator Robinhood Padilla is recognized.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Buong puso ko pong pinapahayag ang aking pagnanais na i-co-sponsor ang panukalang batas Senate Bill Number 1508 sa ilalim po ng Committee Report Number 12 na nagbibigay sa Department of Health ng kapangyarihang magtakda at mag-aproba ng bed capacity at service capability ng ating mga DOH hospitals. Alam niyo po, sa loob po ng 4 na taon ko dito sa Senado, ako po ay nagpukol ng pansin sa akin sa MAIP upang makatulong po sa ating mga kababayan. Sa realidad, ang karamdaman po kasi at sakuna ay parang unos. Dumarating ng walang abiso. At habang naghihintay ang mga ospital ng bagong batas para makapag-expand, ang mga pasyente naman po ay nag-iintay sa mga pasilyo. Minsan po, hindi na po naaabot ng tulong. Sila po ay inaabutan na ng pagkamatay. Kapag buhay ang nakataya, hindi pwedeng nakatali ang ating health system sa luma at matagal na proseso. Sa panukalang ito, binibigyan natin ng DOH ng kakayahang gumalaw ng mabilis, makatarungan at nakaayon sa pangangailangan ng panahon. Ito ang klase ng batas na nagliligtas, hindi nag-aantay. Ito po ay nakapaloob sa ating saligang batas na dapat po nating tinatayuan at pinaglalaban. Karapatan po ng ating mga kababayan ang health care. Muli, pinupuri ko po at pinasasalamatan ko po si Senator Risa Hontiveros at si Senator Erwin Tulfo at sa lahat po ng mga kasama ko dito, Senator Bong Go, sa kanilang mga makataong adbokasya. Buong dangal akong nakikiisa at sumusuporta po sa panukalang ito. Maraming salamat.
Maraming salamat, Senator Robinhood Padilla. Majority Leader.
Yes, thank you, Mr. President. We also have, well, he's not here. We'd like to also, just a bit for the record, the sponsorship speech of Senator Christopher Lawrence Bong Go. For the record.
Sorry, Senator.
Thank you, Mr. President. And also Senator Jinggoy Estrada.
Take note of that. We'll insert the records.
Thank you. Thank you, Mr. President. Mr. President, to allow our colleagues to study the measure further, I move to suspend consideration of the measure.
Is there objection? There being none, consideration of Senate Bill Number 1508 is hereby suspended.
Mr. President, I move to transfer from the calendar of ordinary business to special orders, Senate Bill number 1512 under Committee Report number 16. So moved, Mr. President.
Is there objection? There being none, the motion is approved.
We will ask the Secretary to read the title of the measure.
An act creating an independent people's commission to investigate anomalies in all government infrastructure projects, defining its powers and functions, appropriating funds therefore and for other purposes.
Mr. President, I move that we recognize the very hardworking sponsor, no other than Senator Francis Kiko Pangilinan, to sponsor the measure.
Senator Francis Kiko Pangilinan is recognized to sponsor the measure.
Maraming salamat, Mr. President, distinguished Majority Leader, to our distinguished colleagues. I rise today to sponsor and co-author Senate Bill number 1512, principally introduced by our Senate President Vicente Sotto III, co-authored by Senators Erwin Tulfo and Risa Hontiveros. <clears throat> 6 na araw na nang bahain ang Cebu at maraming bayan sa ating bansa. Dumating at umalis na ulit ang isa pang bagyo, ang Uwan. 52 araw na ng malawakang protesta laban sa flood control scam noong September 21. Patuloy na nakaabang ang ating mga kababayan sa magiging kahihinatnan ng pinakamalaking corruption scandal sa kasaysayan ng ating republika. Hindi lang nilulunod ng puot ang taong bayan, literal na inanod din ang kanilang mga bahay at buhay. Inaanod na rin ang batayang tiwala ng karaniwang mamamayan sa pamahalaang may sinumpang tungkulin na pangalagaan ang kanilang interes. Hindi lang hagupit ng kalikasan ang dahilan ng ilang daang pagkamatay at pagkawala sa iba't ibang sulok ng bansa. Hindi lang ito natural disaster, man-made disaster din ito. Malaking dahilan ng man-made disaster na ito ay ang massive systemic corruption. Systemic na parang cancer na kumakalat na sa lahat ng bahagi ng lipunan. Massive dahil sinlawak ng bahang dinulot nito ang korupsyon. Bagyong Uwan, halos buong Pilipinas ang kanyang naging saklaw. Ganito rin itong flood control scandal. Sa maraming bahagi ng mundo, kita natin kung paano nilalagay na sa sariling kamay ng mga Gen Z at karaniwang mamamayan ang pagpapanagot sa mga may tungkuling nasa katungkulan. Sa pagpapatupad ng katarungan, Sa Nepal, sa Indonesia, sa Peru, literal na naghihimagsik ang mga kabataan at nilantad ang korupsyon na sumisira sa kanilang mga buhay. Ito ang konteksto ng ating panukalang batas na palakasin ang Independent Commission on Infrastructure na binuo ng Executive Order 94 sa pamamagitan ng itong committee report. Kailangan natin ng proseso na public, prompt, necessary, the minimum possible under the given circumstances, proportionate to the crimes and established by law. Ang pagiging maagap na parusa, hindi ang kalubhaan, ang tanda ng hustisya. O sa panahon pa natin ngayon, kailangan smart and solution specific, measurable, achievable, realistic, or relevant, at siyempre, time-bound. Kaya naman minarapat ng inyong Senate Committee on Justice na itaguyod ang isang tunay na independent, technically capable at empowered People's Commission para imbestigahan ang mga anomalya sa lahat ng government infrastructure projects. Unprecedented ang kurakot, unprecedented ang bunga ng krimen, kailangan unprecedented din ang pagpapanagot. Kaya binigyan ng panukalang batas na ito ng kapangyarihan ang Independent People's Commission para mag-subpoena, mag-usig, magsuspinde, mag-freeze ng assets at sundan ang pera saan man ito nandoon. Ika nga, follow the money. The proposed measure expands the powers of the ICI to include the powers of contempt to cite individuals and entities for contempt.